Hello mga Day!
Ang video nga na ito ay kagabi lang mga Day.
Eh
Ano ngayon, pakialam namin, Char. Sinasabi ko lang, makareact naman. Ganito nga madalas ang ganap kapag kauwi namin ng accommodation mga Day.
man. Siyempre.
Siyempre, kanya-kanya kaming luto.
At
Asikasuhin mo sarili mo, no? Kasi wala naman mag-aasikaso sa yung iba, charot. Naghihimay nga pala ako ng kulitis dyan mga Day.
yes
Na yes mga Day, may kulitis din dito sa Saudi.
nang
Nanguha ako sa disyerto noong nakarang araw, ah, charot. Binili ko yan dun sa palengke, Jai. Meron yung tinda dito. Para naman dun sa mga hindi alam kung ano yung kulitis.
to.
Isa din yan siyang spinach.
Is pag
Sa Pilipinas, tumutubo ito siya sa mga gilid ng palayan at saka mga mais.
nan
Nangunguha nga ako ng mga ganito noon nung bata pa ako.
ko
Tapos binibenta ko yan mga Jai. Dos yung isang balot. O diba?
ot Oo nga
May baon na ako pagkatapos. Pala, baka napapansin nyo ang video ko ay napakabilis mga Jai.
na kage
Napupuno na naman kasi ang aking storage. Kaya ayan, nag-timelapse video na lang ako para makatipid naman ng konti sa memory. Medyo maliliit nga pala itong nabili kong mga kulitis.
no
Kaya medyo may katagalan ang aking paghihimay.
tes
Pero sa totoo lang talaga, eh, mas masarap talaga itong mga maliliit.
Pero
Kaya lang, tiyagaan lang talaga syempre sa paghihimay.
kaya
Kaya yan, binilisan ko na ang video para makita nyo ang buong pangyayari ba, charot.
kaya
Para makita nyo ba kung gaano ako kasipag, charot. Ginugunting ko na nga lang yan siya, Day, kasi nakakaman siya ng kuko kapag ka kuko ang ginamit. Kayo, kumakain din ba kayo nitong kulitis?
kayo kasi
Kasi may mga kilala akong hindi kilala ang gulay na ito. Ang tingin nila dito, damo lang.
ang iba
Damo naman talaga lang siya, kaso lang kinakain na damo. Masarap ito siya mga Day, halo sa may isda. O kahit dilis na tuyo lang.
o ba
Pwede kang gisahin mo lang ito ng very very light, tapos lagyan lang ng itlog.
ayun
Ulam na, sarap siya mga Day. So ito na yung mga nahimay ko, no?
so
Ang liliit talaga. <laughs> Halo ko nga pala siya mga Day sa isdang hasa-hasa.
ihalo
Nabili ko nga to sa fish market nung namalengke kami.
na
Yan nga yung pambansang isda ng mga Pilipino dito sa Saudi, no?
yan eh no
Maliban kasi sa may katulad din niya na isda doon sa Pilipinas. Pasok na pasok siya sa budget mga Day.
pas syempre
Siyempre, kung magtitipid lang naman tayo, syempre doon na tayo sa medyo masarap din naman, no? At marami ka din namang mga luto na pwedeng gawin dyan.
no
Libre lang pala yung kamatis na nilagay ko dyan mga Day.
libre
Siyempre, may biyaya na naman kami galing sa kapitbahay.
syempre
Nung nakaraang bakasyon ko nga sa Pilipinas, nalula ako sa presyo ng kamatis.
hay pambihira
Pambihira, Day, 30 pesos, 4 na piraso. Mas mahal pa nga doon sa sasahugan mo.
so kaya
Kaya salamat na lang sa lahat, ano po? <laughs> Iwasan na muna natin siguro magkamatis, ano po? Kung nagtitipid ka na muna siguro tayo sa mga recipe na walang kamatis.
doon ba
Ayan nga, nagluluto na ako mga Jai. Nilagay ko na lang yan lahat dyan sa may kawali. O diba, nakita nyo na naman ulit ang aming magandang kawali dito.
eh ay hay
Ayan nga, kumukulo na siya mga Jai. Ay naku Inday, hinalo-halo mo na naman yan. Madurog yung isda.
da
Naglagay na nga ako dyan mga pampalasa mga Jai. Asin lang yan at saka pepper at saka konting onion powder.
ay
Hindi nga kasi ako naglalagay ng anything na may betchin kapag ako lang naman ang kakain mga Jai.
hindi
Ayan nga, nilagay ko na yung kulitis.
ay mabilis
Lang yan siya maluto mga Jai. Mainitan lang ng konti, okay na.
habang
Hinihintay ko ang maluto aking niluluto.
nagligpit
Nga muna ako nitong mga pinataob na mga pinggan na mga tuyo na.
bisi-bisi
Bisihan lang ang person ba? <laughs> Ganon nga daw kasi yung vlogger, kailangan busy, charot. Pero alam nyo ba mga day, parang hindi pa rin ako sanay kapag tinatawag akong vlogger. Kahit na pupuyat na ako kagagawa ng content kakadaldal ba.
kahit
Feeling ko hindi pa rin ako umaabot sa level na ganon.
<laughs>
Ito nga't luto ng aking sinabawang hasa-hasa na may kulitis mga day.
ito
Oo nga pala, may nagbigay sa amin ng kanin na dilaw.
ay
Basmati rice nga pala yan siya mga day, kaya mahahaba.
basaw wow
Kaya na muna ang kakainin dahil sayang naman, syempre. Nakakatipid nga ako nito at saka masarap naman.
nakakre po
Ano? Tsaka yung mga pagkain na hindi kayang ubusin kaagad, syempre nilalagay namin yun sa ref mga Jai. For the later ba, char.
fine at
At kailangan ko na nga magdahan-dahan sa paglahon mo. Ano po? Ito nga't naglagay na rin ako sa mangkok nitong aking sinabawang hasa-hasa, day.
ito so ayan
Kung sa tingin nyo eh hindi siya magandang i-partner doon sa may kabsa rice, bahala kayo dyan. <laughs> Sabi ko nga sa'yo, wala naman akong arte sa ganyan, no?
Naghiwa na nga rin Bigay rin niya ng kapitbahay, ano po?
Pala ako ng pipino, mga day. Nagtimpla na nga din ako ng tsaa dyan.
Suka
Nga pala yung nilagay ko na yan, mga day. Mukha lang patis yung itsura. <laughs> Ito nga pala yung kakainin ko lahat, mga day.
O, diba?
Wala akong gana-ganang kumain for today's video. Halos libre naman lahat itong aking kakainin. Ano po?
Yung
Sinabawang hasa-hasa lang yung akin dyan. Libre pa yung kamatis. <laughs> At simula na nga akong lumafang, mga day.
Struggle
Din talaga yung babaguhin mo bigla yung pagkain mo. Ano po? Yung kakain ka na mas kaunti bigla.
Yung ba?
Grabe kasi yung mukbang ko sa Pilipinas, day. Tapos hindi pa kami laging nagugulay ni Dudo.
Eh
Kapag ako ang nagde-decide ng kakainin ko, dinadamihan ko lang yung gulay dyan.
para
Busog pa din ba ako kahit mas mababa yung calorie?
hindi naman
Ibig sabihin na tumaba ako, eh, itutuloy-tuloy ko na lang ito. Ano po? Hindi naman porket nasira na ang diet mo, itutuloy-tuloy mo na lang.
hindi Siyempre, day.
Every day is a brand new day. Every morning we have a chance to start all over again, di ba? O, di ba?
O,
English yarn. <laughs> Ganyan ako, mga day, kapag may pagkain ini-enjoy ko lang. Alam nyo naman, Pilipino tayo, ang bonding talaga natin ay paglamon, ano po?
at saka
<laughs> Pero pagkatapos ng mga lamunan, mga day, na ako niyan uli sa dati.
balik pero unti-unti
Unti lang, kasi kapag ka nabigla ka, nakakagutom mag-diet, no? Kaya sanayin mo yung sarili mo maging normal na lang yung pagkain mo na ganyan ba?
para
Hindi mo manaramdaman na nagda-diet ka pala at nahihirapan ka sa ginagawa mo. At saka syempre, iwasan nating masyadong nagiging guilty kapag ka nag-overeat tayo ng isang araw, may bukas pa, no?
At saka ayun nga
Sa kasabihan, bukas na lang ulit tayo mag-diet. <laughs> O, diba? Ang bilis-bilis ko kumain. Pati yung lipstick ko naubos na.
and
<laughs> Ako kasi yung klase ng tao na hanggat maaari, ayoko na naka-filter. Baka kapag nakita nyo ako sa personal, hindi nyo ako makilala ba?
die.
<laughs> Yun lang! Share ko lang! Kung nagustuhan nyo ang video na to, please comment, like, and share.
Kung at
Kung sa tingin nyo more daldal, more fun, follow nyo ang Inday. Salamat sa panonood hanggang sa muling daldalon!